Pancit guisado ala Mukbarok style. Yan ang lulutuin natin ngayon mga kamukgang. Kaya tara na, luto-lutuan serye muna tayo for today's video. Ngayong araw nga ay nag-crave na naman kami mga kamukgang. Pagkasilip ko sa aparador, aba, may pansit canton. Kaya gumana na naman ang aking imahinasyon. Pinahiwa ko na agad kay Mrs. yung mga sangkap. Masarap kasi yung hiwa ng asawa ko kamukgang. Nag-prepare na ako agad, tapos dali-dali akong naghanap sa rep ng mga pwede pang isama. At nakita ko nga, may crab balls, may fish cake, tapos may tenderloin steak pa. Hiniwa ko na rin kagad yan mga kamukgang para masama natin yan. Rekta gisa na mga kamukgang, bawang, sibuyas, tapos pasok agad ng steak, fish cake, crab balls, at mushroom. Sobrang dali lang lutuin ito kamukgang. Para ka lang nagluluto ng pansit canton pero with sahog na marami kamukgang. Gisa-gisa lang yan kamukgang. Inahon ko na muna yung sahog kasi magpapakulo tayo ng tubig para sa kanton. Kapag kumulo na, ilagay na agad ang pansit. Dagdagan ng oyster sauce at kaunting paminta. Wala nang toyo-toyo kamukgang. Toyo lang ng asawa ko, sapat na kamukgang. Halo-halo lang yan kamukgang. At ayan na, okay na yan kamukgang. Amoy pa lang, alam mo ng flavorful, malasa, at legit na legit kamukgang. Ito ang tinatawag na pancit guisado ala Mukbarok style kamukgang. Okay na, plating na tayo kamukgang. Pasensya na, hindi kasi ako chef. Marunong lang ako lumasa, kaya ito na, tikiman time na kamukgang. El solido, el cuerpo talaga mga kamukgang. Yung crab balls at fish cake, perfect combo. Tapos yung tenderloin steak, nag-compliment sa lasa kamukgang. Sobrang solid ng combination. Iba talaga ang lutong pacham kamukgang. Pachamba-chamba lang, pero el solido, el kwalitat kamukgang. Natuwa nga yung mga anak ko kamukgang, craving satisfied daw. Pati si Bunso, napasubo. Literal, el solido daw kamukgang. Daig mo pa yung kumain sa Chinese restaurant, pero nasa bahay lang. Sulit, panalong panalo talaga ang pancit guisado ala Mukbarok style kamukgang. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na to kamukgang. Pero kung wala kang sahog, automatic, lucky me pansit canton ka muna kamukgang. Thank you sa panonood kamukgang. Sana nasarapan ka dito sa luto-lutuan serye natin kamukgang. Comment below kamukgang kung anong gusto nyo iluto natin next kamukgang.
Kung sigurado naman mabubusog sa sarap, mukbangan na, tara na, Mukbarok TV.
Let's go! Mukbang na kamukgang!